Ngayong 4th anniversary ng ating programa, marami tayong mga kaibigan na nagpaabot ng kanilang pagmamahal at suporta. Kaya naman, thank you very much sa ating friends from Love Visuals Corporation, CJ Bake Shop, Play-Doh Cakes and Dessert Bar for giving us our anniversary cake. At syempre, hindi lang yan. Marami pa po tayong mga pasasalamatan. Ay, mamaya makikita natin yon.
Would like to thank our following friends: Joey Lee Canales of House of Lee, Kakanin Buffet, Ken Santos of Just Drink PH, John Reb Aliswag of DNA Creamery, Matt June Kumilang of Chef Patrick's Kitchen. And of course, wow!
Yan! Ayan ang cake! Ang daming nangyayari today, pero talagang ang taas ng energy natin.
Happy anniversary!
Ay, meron tayong mga nais batiin muna. Of course, thank you so much, Diane Medina.
Diane!
Ma'am Diane, we miss you so much.
Thank you! Kahit hindi natin siya kasama physically, talaga yung pagmamahal at suporta niya sa Rise and Shine Pilipinas ay damang-dama natin dahil ang daming cakes at ang daming pagkain.
Busog na busog kami. Thanks, Diane. And also hi to Ate Chi Atienza.
Chi Atienza!
We miss you.
Good luck, Chi.
Ay, meron pa sa watching ngayon si Jerry Caliliero and of course, meron tayo batiin birthday ni Trixie Jafar.
Trixie Jafar.
Happy birthday!
Happy birthday, Trixie! Mahal ka namin.
I love you. Meron pa tayong mabatiin na isa.
Okay.
Yung kay Ate Gina.
Pamangkin ni Miss Gina.
Si Ate Zenny. Kay Ate Zenny.
Bien, wala kang babatiin?
Yung dancer ata sa pati ni, ano,
Oo, ang sarap-sarap ng mga food na kinakain natin ngayon.
Yes.
Itong cake nga eh. Parang
Yung coffee, ang sarap ah.
Oo, yung coffee.
Just drink. Ice cream. Si GM nasa likod natin. Nagsisimula ng kumuha.
Pumili na siya.
Actually, habang nag-uusap tayo, nabawasan na ni Patrick yung cake.
Oh, actually, si Patrick yung pinakaunang kumuha ng cake.
Sa likod.
Nasa likod lang po.
Mahilig sa matamis.
Masarap. Thank you ulit, Ate Diane Medina, ha?
Si ano, Sir Raul
Oo, kay Raul Birthday!
Ventura! Raul, happy birthday! Rod, wala kang babatiin?
Oh, binabati namin yung mga kasamahan namin na wala dito, si Daniel Manalastas.
Ay, si Noel pala! Si Noel talaga
Si Daniel andyan kanina nagdadahilan.
Sayang hindi siya kasama sa sayaw natin.
Pero next year daw, sasayaw sila ni Noel. Silang dalawa lang.
Dapat.
Ma'am Noel, kung nasa ka man.
Alright, and that ends our morning balitaan and kilitan. Maraming salamat po sa 4 na taong pagsuporta sa amin mga ka-RSP. At syempre, magsasama pa rin po tayo sa mga susunod pang taon.
Ayan, next week, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagbabahagi sa inyo ng mga napapanahong balita at impormasyon. Kaya kita-kits po ulit, mga ka-RSP!
At kung may gusto...
Nagulat!
Ang dami nangyayari.
Ano ba yun? Akala ko dadapa ako.
Happy anniversary, ha? Talaga naman.
Ang hirap tanggalin nito sa buhok.
Gagamitin mo pa yung buhok mo bukas, no? Pero ito mga ka-RSP, Kung kayo balikan sa mga past episodes, maaari niyo pong bisitahin sa aming official social media accounts at Rise and Shine Pilipinas sa Facebook, YouTube at Instagram.
One week yan.
Habang RS Pilipinas naman sa TikTok at X.
TikTok! TikTok! TikTok!
Oy, sa lahat ng ating kasolid RSP, thank you, thank you for your support sa ating programa. 2 more years for RSP. At kami po ang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Ito ang
Rise and Shine Pilipinas!